Magandang tanghali, kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto po tayo ng pinakbet na ampalaya with kardis. Magandang tanghali, kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto po tayo ng pinakbet na ampalaya with kardis. Yan, dinamihan natin ng kamatis. Tapos may pork meat na prito. Ki Messenger sa mga tayo.
Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Shoutout kay Jesse Buado ng Toronto, Canada. Unang higop para sa'yo. Ah, okay, George. Tapos shoutout sa pamangkin ko dyan sa UAE, Dubai, na si Jeff McRae P. Ramos ng United Arab Emirates. Kefalik Sadik. Paria, sawsaw dito. Grabe. May samampay. Oh, Diyos ko po, Rudy. Kain pa tayo. Ano pong ulam ninyo, kakabsat? Oh, Gimas and George. Lord, maraming maraming salamat po ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog po ako. Maraming salamat. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW. Lagi niyo po silang gagabayan. Bigyan niyo po sila ng magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. Maraming salamat.